Pinuri ng mga senador ang paglagda ng pamahalaan at ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa kasunduang pangkapayapaan na inaasahang magwawakas sa matagal ng kaguluhan sa Mindanao. Ikinagalak ni Senador Teofisto Guingona the third na tumatayong chairman ng Senate Committee on Peace and Unification na naging bahagi nito ang G P H at M I L F. Naniniwala si Guingona na sa pamamagitan ng binuong Framework Agreement ay magiging malinaw at matibay ang gabay pangkapayapaan para sa buong bansa. Sa suporta niya ng publiko at konsultasyon, makapagbibigay umano ito ng oportunidad upang makibahagi ang bawat isa sa pagkamit ng kapayapaan para sa mamamayan ng Bangsamoro. Ikinatuwa rin ito ni Senador Francis Pangilinan na nagsabing magsisilbi itong hakbang para magkaroon ng pamunuan na magsusulong ng kaunlaran sa Mindanao. Sa pagkabuuan niya ng Bangsamoro, kumpiyansa siya na mararamdaman ng mamamayan ng Mindanao ang magandang resulta ng kasunduang ito. Samantala, ikinabahala ni Senador Miriam Santiago na may makialam sa pagbago ng konstitusyon dahil nakadepende aniya dito ang pagsasabatas ng paglikha sa Bangsamoro.
First, it appears to me that, as explicitly mentioned in the Framework Agreement, this agreement depends upon the amendment of our Constitution. How can foreign parties, how can foreign parties have participated in negotiations that involve the amendment of our Constitution?
Dagdag pa ng senadora, hihintay niya sakaling may kumestyon sa constitutionality ng Framework Agreement bago siya gumawa ng kaukulang aksyon.
There are at least two constitutional amendments involved here. One is in the Bangsamoro area or, or region, there will be not a presidential form of government, but a completely different form of government, a parliamentary form of government. That certainly will, will require a, an amendment of our Constitution.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.